Ang mga sunflower, guys, oh. Bloom mo ni kay siya, guys. Oh, kana mao na siya ang mga sunflower. Oh. Kani na harvest na gani ang uban, guys. Oh, gina-harvest na, sugod nag-harvest. Oh, mao na siya ang mga sunflower. Ah, nindota kaayo eh. Kani guys, kulang-kulang na sa mga 2,000, 3,000 na kabuok, no. Kani mga sunflower ni, oh. Gani gihinay-hinay nagkuan ang uban ani nana didto, gi kuan na, gi ready na nila, gi-pack na nila, no, kay ipanghatod na to sa mga flower shop. Ang uban mo ni wala pa nagsunod, guys, oh, kana nagsunod na ang kuan pero wala pa na siya, murag dili na nakaapas karon. Dili na nakaapas karon nga kanang kuan. Karong February 14. Oh. Ah, guys, oh. Ano yung mga kuan sunflower. Oh. Mo ni to pa dito, guys, oh, napa dito daplin, oh. Napa dito daplin ang sunflower, daplin kalsada. Duol naman day kay dito dai ang uban. Okay. So welcome to my YouTube channel. So Kayhan Vlog TV. Guys, naa ta diri karon sa farm, no, nga kung asa ready na nato kuan, ready na ta mag-harvest para sa mga sunflower para karong Valentine's Day, no. Kato sa mga customer nato day nga mag-celebrate aning Valentine's Day, ready na ato ang mga sunflower to harvest, no. I-harvest na nato ni kay prepare na ta kay petsa 12 naman karon. Petsa 12, petsa 11 na ta karon. So mao na ni siya ang mga sunflower, guys, no. Dapat ready na ta mag-wrap para karong 14. So mo ni kadaghan, guys, nindot kaayo. Visit lang mo sa Teachers Village, no, sa kuan, sa mismong Petals Flower Shop. Ano yung mga sunflower, guys, no? Ready na ni para sa harvest na to karong kuan. Karong Valentine's Day, no. Daro. Nindot kay guys, oh. Mo ni mga sunflower, guys. Farm sunflower, oh, tara. Oh. Oh, nindot kaayo. Ang dagko na kayo, guys, oh. Oh. Mo ni kadaghan, guys. Napa dito, oh. Kilid. Oh. Ah. Ito tas sunflower oy. Yan siya, guys. Lang to, guys, sa update lang ta, no, nga katong mga mag-order og mga bouquet, labi na hilig sa mga sunflower, ready to harvest na, no, para karong 14. So visit lang mo sa kuan, Petals Flower Shop sa Teachers Village, no, at bangta sa Kimhim na ato ang flower shop diha dara, guys. Ah, okay.
Guys, na pa yung mga talungan guys, oh. Na pa yung mga talong sa manoy diri. Oh. Ah, nindot kayong farm sa kuan guys, oh, sa talong oh. Oh, talong oh. Napaligto oh. Napay ready na dito guys oh, sa bikas. Oh, hinani guys, nindot kayong diri sa farm, murag okay kay di sa farm ba, murag buhi jud kay ta diri sa farm ba. Oh, nindot kay mag-farm pero di lali mag-farm og dili ta sweeto na paarteng kapuya. Tanaw nimo guys, oh, lingaw kay tanaw ng mga tanom. Oh, lingaw kay tanawon pero pag atiman ani guys na lonlon patay mo ni pag atiman ani guys. Parting kapuya po ni. Eh, tagila ko ganina. Gwapo kayong farm oh. Makalingaw jud kayo ba, makabusog sa mata ba oh.
Si Kulot, dali na! Wala, igpal, daghang mo adapt. Asa kuya te?
Ah, ready na tayo, ready na para kuan.
Dito sa farm.
Grabe. Flower oh, ready na para sa Valentine's oh. Oh. Aw. Napulaw na ginarbis ba? Napulaw na ginarbis. Oh. Oh. Dara oh. Oh. Ready na sa Valentine's guys. Tara. Oh, prepare, prepare. Ready na rin mga.
Ay, nako. Ah, ako, Rosal.
Eh, kuan.